Gikan sa pagka-drug capital sa Eastern Visayas, karon ilado na isip usa sa mga safest cities in the Philippines. Tara, atong suruyon ang Ormoc City dinhi sa Leyte. Gikan sa Davao City, milupad mi sa akong team pa Cebu og misakay og barko pa Ormoc. Technically, first time nako makasuroy sa syudad sa Ormoc kay katong bata pa ko, igo ra ko nakahapit dinhi. Ang Ormoc, usa ka independent city sa rehiyon sa Eastern Visayas. Nahimong chartered city sa Western Leyte ang Ormoc niadtong nineteen forty-seven. Sa una, ang ako ra gyung mailhan aning lugara kay ang syudad nga nalunupan niadtong nineteen ninety-one.
Ikalima ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't isa, hinagupit ang Kabisayaan ng Bagyong Uring.
Unsa may inyo biyahe?
Okay ra. Kadlawon ni. Unya.
Sige ako tanaw sa imong vlog.
Salamat.
Katong to kag bukid. Kag udong.
Salamat kay Ma'am Kira. Karon kay wa ko pabukid kay nag-focus pa ko sa amoang production. Si Brian, si Brian akong videographer.
Og si John Lloyd Cruz.
Si Lloyd. <laughs> Si Lloyd ako ang kinakusgan nga editor slash director. Ah. <laughs> Abi na rice cooker.
Awa pa na kung gusto nimo rice cooker.
Oh.
Init ang rice cooker sir, nagmabitbit.
Salamat kaayo, sir.
Ah.
Nag-request inyong angkol og ano, mais.
Pero ito pa man eh.
Nay extra large ay X X L ano Sir Jo?
Unsa may imo, sir? Maigo nimo, sir.
Double X L.
Kimi.
Ah.
Wait, triple X L ya.
Murag dako man ba? Sige daw.
Na ma'am, basta mga ingon ani biya ma'am no. Mangambot na lang gyud ko daan tanawa oh.
Sakto na nimo, sir.
Double X L raw.
Patay ka. Budbud ko. Oh, sa man nabudlat. <laughs> Nabudlat naman sa si brother. Sunduon ta karon kay aduna kita uh, i-chit-chat. Grabe ka exciting ni nga higala no. Bisdak na kaayo ning dako. So.
Sa akong pagtungtong sa syudad sa Ormoc, nakaingon gyud ko nga kining lugara klarong progresibo. First day pa lang nako dinhi og gisuroy nako sa kaniadtong sikat nga aktor ug athlete nga karon usa na ka politician nga si Congressman Richard Gomez.
Hi, Juliana. Nice to meet you. <laughs> Right, right.
Isip usa sa mga safest cities in the Philippines, ang Ormoc nag-focus gyud sa pagtukod og mga facilities nga pang world class para sa sports. Aduna po'y athletes dormitory ug maski dako nga library. Napawaw pod ko kay ang ilang public cemetery, sosyalon kaayo tan-awon. Ang usa sa tinuod gyud nga rason kung nganong miari mi sa Ormoc City kay aron makatambong mi sa ilang ginaingon nga the grandest Eastern Visayas Regional Athletic Association o E V R A twenty twenty-four nga gihostan sa maong syudad. Dili man nako makumpara ang E V R A twenty twenty-four sa mga niaging kaparehas na event tungod kay dili man ko taga dinhi. Pero makaingon ko nga mura gyud kog mitambong og Asian Games. Napawaw gyud ko kaayo, hilabi na sa ilahang opening.
Ang plano man gyud unta kay i-chit-chat nato si Richard Gomez ug Lucy Torres na silang duha. Kay lami man sa couple bitaw this time binisaya na ba. Nabisi man kay sila oy, pero nitugot silang duha nga isa-isa sila. So para nako murag mas interesting na noon kay makita ang individual nga P O V sa ilahang pagkamagtiayon.
Mga now na. Char lang. <laughs> Joke lang, good. Joke lang, good. Mga ten, anak.
Okay ra oy, pwede rin alas diyes.
Ah, sige, alas diyes na lang ta, Ma'am Kim. Salamat kaayo, Ma'am Kim. <laughs> See you, Ma'am Kim. Bye-bye.
Hamis. Daniel.
Lami, lami Ma'am Kim ang drinks. Lami ang drinks.
Pa, later. <laughs> Ano mag mag-guilty na lang hinuon ko.
Lami siya. Lami siya. Lami siya, Sir Vic.
Ambot ang kulabot.
Lami siya, Sir John. Lami siya. Nag-enjoy mo sa drinks.
Lami gyud siya, lami. Ganahan ka mo tilaw. <laughs> Lami ka mo.
Lami siya.
Akala kasi namin matagal kayo.
Dito na si Kimi.
Asa daw ba sa?
Hello.
Hello, ma'am. Good afternoon, ma'am.
I-ano lang kita ha? After Sa, ay,
Bisaya siya, ma'am.
Bisaya
gana, ganahan ko, ana.
Nagdugay kay daghang kay naguot niya sa ubos.
Oo. Okay, after today, musuod sa diri si Mayor ha. And then, okay ra ha? Okay, thank you.
Dili pod kumpleto ang akong pagsuroy sa Ormoc kung dili nako mahimamat ang the one and only Mayor Lucy Torres Gomez. Atangin ninyo ang akong chit-chat ha.
Pila sa ko, Chito, pila na ako. People, grabe, gawa pag yun. Lagi pasig ari lagi ko makakuan.
Thank you, thank you, ninyo.
Mayor.
Balik, balik mo ha.
<laughs> Mayor, super thank you, good.
Chito, thank you very much.
Grabe ka, thank you.
Till our next.
Grabe ka, thank you, good.
Yes, thank you also.
Yeah, yes, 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 yes.
Hantod karon dili halata ba nga ginakilig gyapon jud ka.
Isa na kiligon, buwang! Uy, Ginoo ko! Pero sige ko gunahuna na na siya ba nga, naabtan mo na nga mga salida sa una, Chito. Isip ko kung dodo mo, naabtan ba na ko ng mga blusang? Magwa mo siguro. Pero ang kanang Lux nga commercial, ay, pangitaon din na to itong Lux commercial niya. Yung gwapahang mayor, eh. Na-chit-chat lang. Friends mate. What a day. No big deal. Thank you kay Lord. Imo kaning tanan, Lord.
Dungan sa paglambo sa syudad, arang-arang na pod ang mga nailhan nga social media personalities nga taga Ormoc City.
No.
Kay karon siya mabot.
Oh. Pero ang, ang chit-chat kay dili na siya nga chit-chat kay chit-chat na lang
Lipay ko kaayo kay nagkita mi og balik sa usa sa mga O Gs sa Bisaya content creation, ang miyembro sa kaniadtong sikat kaayo nga Ato ni Vines nga si Lenar Sanchez.
Ato ni Vines. Tulo na sila kabuok. Kinsa man na. <laughs> Macho no giga. Nganong okay ra man gud ang babae mag-propose. Unsa man ka?
Gani.
Di mo dili para pod makita niya nga murag nag-effort pud ko sa among love ba.
Maulo, di na kay sa ego.
Ay, tawo ra.
Usa pod sa akong nahimamat mao ang nikurat sa akoang pagkatao, ang nawala nako nga twin brother.
Tisoy gud ay. Tisoy, tisoy gud ay sa tinuod oh.
Yata. Saba na.
Oh.
Saba na Victor. <laughs> Mo seryoso sa istorya si Uncle diri nata karon sa Ormoc. Pila ka tuig na ako ni nga gitago uh, sa tanan. Medyo emotional gyud ko karon kay sa una man gud bata pa mi kahibaw gyud ko nga naa gyud ko nga nawala nga kambal. Diri ra gyud ako siya nakita sa <laughs> Ormoc si Victor.
Mayong buga sa tanan o gugma sa tanan.
Eh, joke na to. Joke na to pero naghagasungog sa tuwa nga kanawong daw ka Victoy.
Mao lagi mo na pero may like on taod-taod na gyud na sige sila tawag ana about ano ba.
Mo ba? Hibaw ba mo nga katong gasugod pa bitaw mo?
Mm. Mm.
Napansin na ta mo sa una pa lang. So mo to nga kamak makita ginago ba nga marag ah guys ayaw pagkilig-kilig na ka.
Kiligon man sad ta. <laughs> Actually pag message nimo siya gani ang murag mabuang.
Din.
Abi nagog naon sa ako anak kay syagit mo siya di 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 di.
<laughs>
Unsa man unsa man. Mao na dito.
Kanaw me? Kanaw bitaw me? Dag kanaw me?
Luoy luoy.
Kanaw me?
Bitaw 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 mag-change tabi kay para kon.
Daghan man gud <laughs> shades or shades. Unsa man ka kanaw me di unsa man? Oh.
Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Victoy.
Toy.
Ah, Victoy lang. Dili lang.
Tindog ko na ba?
Ligo mo kayo.
Ah, oo, bitaw. Oo, bitaw. <laughs> Oo, bitaw. Basig tinuod bitaw nga kuan ta ba? Unsa may apelyido gyud nimo? Unsa may imo?
Matugina.
Ha?
Matugina.
Matugina tinuod nga nimo?
Harold.
Ako ang igsuon ni ngan kay Harold pud. Dili ta kadugo, basig kadugo ta ba?
Kuya na. Basin. Padiin ka ta.
<laughs> Padinig ko na bitaw no. Nalipay gyud ko Victoy nga nakita ta Victoy. Suportahan nato si Victoy ug ang iyang asawa kay makalingaw biya ning ilang mga content sad.
Oh yeah.
So oh, naa dinhi ang iyahang partner in crime gyud sa video, Ma'am Ronda.
Hi. Ronda.
Kinsa man si Regine?
Ako, ronda kay moingon man sila nga bugbog sarado daw, so gironda raw si.
Mm.
Suportahan nato sila ha, i-follow sila silang Facebook page intawon. Di nato kalimtan i-follow nato si Victoy.
Wow, thank you kay thank you kayo.
Eh, saba dia, oy, saba dia.
Okay.
It's an honor ba nga na na na, na, na <laughs> Mana di ba pohon di pohon nga dili lang ingon ani basi kabalik di ta niya makahimamat patag dugay-dugay wa ta kahibaw, di ba?
Uy, uy, uy. Mas grabe ang pohon pohon. Mao lagi, mao lagi.
Wa ta kahibaw. Oh, sa pagkakaron gusto lang nako nga suportahan nato sila Victoy nga naingon ani nga klase nga mga content creators dinhi sa Ormoc.
Lagi, lagi. Hmm.
Tay kanawon gid nato.
Pero solid, solid kayo, solid kayo ni karon nga experience kay tell you lang gyud pagka sugod-sugod gyud na ako atong content creation, ako gyud gipangandoy nga may tagma butang media phone. Ang imong show ba?
Tanan na ni. Ay, salamat, salamat.
Naglisod na ko kana, gihangos na ko doon.
Ayaw na to, ayaw na to. Salamat kay tayo. Ano yung mga ginatawag nga chit-chat pinaabtik. <laughs>
Oh, joke lang to ha. Daghan lang gyud ang nag-ingon nga kanahong kaayo mi ni Bictoy. Next up, atong tilawan ang ilang ginapanghambog nga kan-anan dinhi sa Ormoc, ang Alto Peak.
Alto Peak is the highest mountain in Region eight. Alto Peak gives me an idea ba nga always summiting, dapat we produce quality and we pursue excellence gyud ba. Bukid gud na siya. We need to summit gyud ba. So makita nimo karon kaning nagapalibot at diri, ang atong model sa business is social enterprise man. So we're helping a lot of farmers, mga banig weavers, kanang mga banig na to, no? Local artists, kanang mga local artists na siya. Katong mga baterol na to, hinimo to preso sa Abuyog, Leyte. Mopalit kag usa ka pack nga bundle of chocolates, di lang si Alto Peak may imong gitabangan actually. The prisoners, the weavers, the artists, the farmers, exponential daghan kay siya epekto. So mao na goal sa Alto Peak as a business.
Sikat ang Alto Peak sa ilahang puto maya with mango and chocolate nga certified Pinoy kakanin. Ginadayo pod sa mga turista tungod sa ilang chocolates ug souvenirs. Dili pod pwede nga dili maadtuan ang usa sa sikat nga karinderya sa Ormoc, ang Wilma's Barbecue House sa Valencia Highway tungod sa kalami sa ilang lutong bahay nga mga sudan.
Hello, mama. Maayong udto.
Kakita ka sa akong mga like sa imo.
<laughs> Naa mi diri karon sa barbecue house ni Mama Wilma. Kaya ang gusto ra gyud sa inyo ang uncle nga kaunon kanang mga lutong bahay ra gyud ningon ani ba. So aray tam ngaon unya nag-request ko nila og law-oy.
Unsa man ito? Ay, hello.
Kuan humba.
Agoy, paborito. Tagay ko ani te.
Mm.
Maghumba mo? Tagay mig tulo ka order nga humba te, tapos paksiw, munggos, ganahan mo munggos? Ah, kani pong langka te.
Nay langka.
Pili po ko te kani.
Mm.
Og kaning pork chop.
Ah.
Nagdakog mais ni kay mais na gyud na akong kinaon gyud di. Di gyud pwede nga di mais. Ang kalipay siyang anggol. Sa to ilahan tawag diri las ay.
Last eye.
Las ay. Law oil las ay. Sir. Kumusta man ka diha, sir? Ayaw na nagbayari mo gikaon, sir. Ako na mo bayad na na. Apil tos bayad ang las ay ha. Ayaw paggara-gara diha. Charge to. Ay dili lagi.
Ako ra to kuan.
Ayaw lagi.
Ay, okay naman na.
Idol ba ka?
Ayaw ra lagi. Ayaw.
Pero wa jud ko nagdahom na wa kita niyo personal.
Gwapo te personal.
<laughs> Sige, oo. Mura lagi mo magsuon.
Gwapo personal. Ganahan to siya.
<laughs> Nag nag-blush.
Ganahan mo.
Nag-blush. <laughs>
Unsa man ito? Ano yung pabaon nito?
No, pabaon ako nimo.
Take out daw, take out. Salamat kay Wilma. Susunod na po, no?
Thank you.
Susunod na po.
Mm.
Salamat kayo. Yes, bye-bye. Di ka mo ba na mo?
Salamat, Col.
Daw?
Oh, tara, pabugnaw sa ta dinhi sa Lake Danao. Kahibalo ba mo nga ang word na Danao kay aktwal nga Binisaya nga term sa lake? Ang Lake Danao sa Ormoc usa sa mga destinasyon sa mga turista tungod sa kahilom ug kabugnaw sa lugar.
Maligoan ni dire. Mo wa? Pwede ko pa picture dire.
Dili pod siya tantong layo sa sentro sa Ormoc, maong perfect kaayo siya for your getaway. Pwede ka mosalom dinhi, magkayaking o kundi kaha magmuni-muni. Pero ang pinakalami buhaton dinhi, ang mokaon sa ilang native nga shells nga ginatawag nga tab.
Sir, sige ra kita na imo follow-follow sir, pero karon nakita jud ka
Dolong sir.
<laughs> Salamat.
namo ambot na lang jud.
Sa chit-chat ra gyud mi kakita nimo, sir.
<laughs> Salamat, salamat. Padayon. Suporta.
Wad, dili wad, dire ka wad. Kagawa din namo, sir.
Uy, parente dali.
Dire sa barangay Danao.
Ah,
Aliwad kinahanglan na ka.
Mao pud ko gi-interview ni Kara David sa mga shells.
Oh, siya, siya may tigluto dire, sir.
mao, mao.
Karon tay shells kay
Ah, ikaw tagluto.
Sa mga na may specialties dire nga mga pagkaon kanang sama ng shells ba?
katong shells ba?
Top.
Tab shells.
Mga top, mo specialties dire.
Tab shells. So karon magluto na kita. Tapulan kay siya. Ano siya nga, ikaw luto diya sir. Ano siya? Di bitaw ako'y namugos ko ma'am, ako'y magluto. Kay para pod mapakita nato no nga si Uncle how pod yun siya magluto. Welcome to Chit Chat Cooking Show ah, with Ma'am Marisa. Ah. Pero lami ang lasa. Pasado na.
Pasado.
Pasado na gid ay kaayo.
Sa sunod nga vlog, magluto ta og lahi-lahi nga putahe gamit ang tab shells dinhi sa Lake Danao. Sa pagkakaron, humanon sa nato ang kini nga vlog.
Grabe na gyud kaayo ang pagbag-o sa syudad sa Ormoc gikan sa una ug karon. Dili lang progresibo, progresibo gyud kaayo. Ormoc City, daghan kaayong salamat sa inyuhang paghigugma, sa inyuhang angkol dinhi sa inyuhang syudad. Nalingaw gyud ko kaayo. Indeed, this is the city of beautiful people. Sa sunod na pod nato nga paglaglag.